Baka meron dyan mag-isa lang. Walang boyfriend, walang asawa, walang kamag-anak. O, isa na lang, larga na!
Oo na, ako na! Ako na! Ako na mag-isa!
Hoy, babaeng sinungaling, walang hiya kang malandi kang haliparot ka. Hindi mo alam kung paano gumanti ang pusong nasaktan ng ganito. Hindi mo alam.
You're hired.
And so, ano ba tingin mo sa mga lalaki, bulate? May pa-early bird promo, the early bird catches the worm?
Mababaliw siguro ako pag nalaman kong may babae siya. Baka mapatay ko yung kabit. Silang dalawa, actually.
Bakit kasi may mga babaeng papatol sa lalaki kahit na alam nilang hindi pwede?
Ang mundo ay isang malaking Quiapo. Maraming snatcher. Maaagawan ka, lumabang ka.
Bahay ko to dahil ako ang gumagastos dito. Ako nagbabayad ng ilaw, ako nagbabayad ng tubig. Get out of my house! I don't need a parasite!
I don't need a part-time wife.
Ang pera natin, hindi basta-basta mauubos. Pero ang pasensya ko, konti-konti na lang!
Paano mo to nagawa? Ang sakit, Ram. Ang sakit.
Ang pagkakaalam ko, bawal din makapasok dito ang mga ugaling squatter. Buti nakapasok ka.
Eh di hindi na kung hindi. Ano problema mo?
Wow! Empty words, Monica! Pwede ba, ha? Hindi ako makikipagsindakan sa'yo, kaya kung pwede lang bumalik ka na sa boring mong bahay.
Aminin ko, Monica. Inggit na inggit ako sa'yo. Kaya nangyari ang nangyari dahil inggit na inggit ako sa'yo.
Big word. Sige nga, Mister Montenegro, let's talk about trust.
I've changed. I've changed for the better.
My brother is not a pig. Ang kapatid ko'y tao! Hindi baboy damo! Hindi niya baboy damo!
Tsaka ano ba mas madali kalaban? Yung putang mahirap o putang mayaman?
Sana maisip mo rin kung ilang pagkain ang tiniis kong hindi kainin para lang makapagpadala ko ng malaking pera dito.
Shut up. Bitch ka lang. Ako, super bitch.
Hindi ko kailangan ng tissue. I don't need tissue. Please stop judging me.
There was never an us. There will never be an us. Kaya please, huwag mo na akong landiin.
Walang babaeng pinangarap maging kabit!
Then get out!
Mahal ko siya!
Nang ma-in love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay. Pero hindi nagtagal, lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmataas at lagi namiminta.